Okay, welcome back na naman mga bro sa aking mga video. Ayan, ngayon naman ay patungkol naman sa chainsaw ang ituturo ko sa inyo patungkol sa paghasa ng kanyang talim. Okay, so tamang-tama mga bro, nandito yung chainsaw natin, mapurol na ito. So ang naging problema nito mga bro ay umi-slide na yung kanyang tabas o pag ginamit mo sa pagputol sa kahoy ay hindi na diretso yung kanyang putol. Bali ko na siya, umi-slide na ganun, hindi na diretso yung kanyang putol. So bali ang nagiging problema nun mga bro, pag halimbawa pag ganun, so ang problema nun dito sa kabila, yung kain niya dito sa kabila mga bro ay mas matakaw. Doon naman sa pinakakabila, sa kabila doon, mapurol na, kaya gumaganon, mas matakaw dito sa kabila. Kung gumaganon naman pag ganon, ibig sabihin mas matakaw naman doon. Ayan. Kaya umi-slide. Ganun, hindi balance yung kain ng kuwan natin, talim ng chainsaw natin. Ayan. So sa pagkakataong ito mga bro, ay ituturo ko sa inyo kung paano maghasa. Okay. Disclaimer lang mga bro, itong ituturo ko sa inyo ay ayon lamang sa aking experience. So yung kwan nito, yung design niya na pahilis na ganun, susundan lang natin. Kumbaga ganyan oh. Ayan. So kumbaga ganyan, ito yung panghasa natin. Ayan, gaganon lang natin oh. Ayan, ganyan lang. So ituturo ko sa inyo mamaya mga bro, i-actual natin. So kumbaga kon mga bro, kumbaga hahasain nyo bawat talim. Ito mga bro, itong kon ito, talim na ito sa kabila ito ah. Tapos ito naman dito sa gawi dito. Kailangan balance yung kain nila para dire-diretso yung kwan, tabas niya, diretsong ganun. 90 degrees lang siya. Bali 90 degrees lang mga bro yung kanyang pagputol, dire-diretsong ganun. Okay, so ituro na natin mga bro kung paano yung diskarte para magkaroon kayo ng idea sa video ito. Kung paano maghasa ng talim ng chainsaw, mapamaliit o mapamalaki man yan. Kung hindi ka pa marunong ay panoorin mo ang video ito para magkaroon ka ng idea. Okay, so uunahin natin mga bro yung gawi doon. Ayan.
So ayusin lang natin yung natin para makita. Ganyan. Ayan. So kung mapapansin nyo mga bro, ito oh. Ito yung may talim dito. Ito yung kumakain sa ano, pinakagilid niya para hindi mag-ipit yung kadena natin. Tapos ito naman yung sa kabila oh. Ayan, dito naman sa gawi dito. Ito naman yung kumakain sa kabila para hindi maipit yung kadena natin. Okay, so bali sa mga hindi pa nakakaalam mga bro, bali dalawang klase ang talim ng chainsaw. Ito mga bro, yung klase nito ay ito yung pamputol lang ito. Yan, pwede rin siyang gamitin pang tabas, panghati o pang slice, kaya lang medyo mabagal kasi ang kumakain dito ay ito, itong pinaka kanto nito oh. Ayan, kung mapapansin nyo. Tapos doon din sa kabila, yun din. So yun namang ano, yung pang slice, pang mahabaan, yung talim niya ay kon lang siya. Hindi siya pahilis na ganon. Pakon lang siya. Diretso lang ganon. Ang kumakain sa kanya ito mismo dito. Yan. Diretso lang yung kanya, hindi ganito na pahilis ha. Diretso yung pinakatalim nun, yung panistis na sabi nila. Ito naman yung pamputol. Ayan. So simulan natin mga bro yung paghahasa. So ang gagawin nyo, pag sisimulan nyo maghasa, unahin natin yung banda ron ha. At mamaya ay babalik rin natin itong chainsaw natin, gagawin natin ganon. So unahin natin to. So markahan natin para in case lang na matapos na yung lahat ng mga ngipin ay alam natin na dito tayo nagsimula. Okay, markahan natin. Yan, meron siyang pinaka-chalk. Okay, so halimbawa mga bro, mag-aasa na kayo. Ayan, ganyan oh. Ganyan. Susundan nyo lang yung pinaka ano niya. Ayan. Kumbaga tigta tatlong ano hagod, tigta tatlo lang para parehas yung kan, sabay-sabay mapudpud yung kan natin, yung pinakatalim ng chainsaw natin. Okay, so simulan natin. Ganyan lang oh. Ayan. Medyo ikutin din natin tong kuan natin, panghasa natin. Bago tong panghasa natin mga bro, ayan oh. Bali nilagyan ko ng puluhan na sanga ng kahoy. Okay, simulan natin. Isang hagod na yung kanina. Bali, yan. Dalawa, tatlo. Tapos iganon natin kung matalim na siya. Tama na. Okay, so i-adjust natin. Yan. Pangalawa. Ito. So i-adjust pa natin. So, dito tayo mga bro. Laktawan natin yung isa. Lahat ng paganon dun sa kabila natin hasain. Okay. So diretso mga bro. Hasain natin.
Yan, ganyan. Medyo ipapaikot natin gano'n. Habang tutulak natin, medyo ipapaikot natin ng gano'n. Okay? So basta importante mga bro, yun yung mataliman yung dito, tapos yung kanto niya dun sa gilid na yun. Okay? So diretso natin. Dalawa, tatlo. Ayun, tigta tatlo. Bago pa tong kwan ko mga bro eh. Kadena ko. So adjust natin. Yan. Ayan, so ganun lang. Tapos adjust na naman natin. Okay. Sasampulan lang natin ng mga ilang kwan mga bro at bibilisan natin para ano hindi mahaba yung video natin. Yan. Okay, tatlo. Tigta tatlong hagod. Oh, matalim na oh. So adjust natin. Yan. Okay, sahin natin. Ayun. Pagka ano, kumbaga hindi pa siya matalim, ginanin nyo, kahit ulitin nyo lang, ulitin nyo pa, pwede lang. Ayan. Sunod na naman natin. Tapos na natin to. Sunod natin to. So adjust natin. Ayan. Bali ito oh. So sahin natin. Ayan. So ganun natin. Okay, matalim na. Adjust natin. Ayan. So asahin natin mga bro hanggang sa marating natin yung kinulayan natin kanina. Okay. Okay, matalim. So yun na naman. Adjust pa natin. Ayan. Okay, asahin natin. Okay. So ayos oh. Matalim. So ilayo natin. Ganun lang mga bro, sunod-sunod lang. Hanggang sa marating natin yung kwan, yung kinulayan natin kanina.
Okay. Yan. So, ang ginagawa ko mga bro, para hindi siya mag-ano, para madali lang hasain. Yan, inaapakan ko dito oh. Inaapakan ko tapos yan, nakabangga siya dito. Ganyan, para paghasa nyo okay lang. Okay, so hasain ko na lahat mga bro. Ganun lang ang proseso, pare-parehas hanggang sa marating yung kinulayan natin kanina. Okay, bali ikakat ko na lang mga bro, i-video ko na lang dun sa mismong kinulayan natin kanina. Tapos pagka natapos natin ay ikakabila natin tong pinaka-chainsaw natin. Okay, bali narating na natin mga bro yung pinagsimulan natin kanina maghasa. Ayan oh. Ayan. So focus natin. So ito yung kinulayan natin kanina. So ang mangyayari ay babalik rin natin tong chainsaw natin. At ito namang kabila ang hahasain natin. Kung yung simula natin ay paganyan mga bro, so yung pangalawang hasa natin ganyan naman. Yung itong banda rito, pero babalik rin natin tong chainsaw natin ha. Okay, so ikuha natin yung chainsaw natin. Iikot natin ganyan. Yan. Okay, ganyan. Ayan. So dito naman tayo mga bro. Ayan. So ganyan. So maglagay tayo dito ng stopper. So ayan, maglagay tayo ng stopper para pagbanggaan nung pa natin pinaka guide bar natin, ganyan. Ayan, bali yun yung minarkahan natin. Ang asahin naman natin yung nandun sa kabila. Okay. So markahan naman natin mga bro yung sa kabila. Ayan, bali ito yung minarkahan natin. Dito naman tayo magmamarka hanggang sa marating natin yan. Okay, namarkahan na natin. So ganun din mga bro. Ayan, kumbaga ganyan oh. Ganyan. Kumbaga tig ano siya, tigta tatlong hagod, depende kung matalim na siya. Ayan, okay, so sasampulan natin. Ganyan. Ayan. Ganon. Sumasablay ah. So ayan, yan. Ganyan natin mga bro. Ayan oh. Ayan. Tatlo. Tapos sipuin natin kung matalim na. Okay, matalim naman na. So isunod natin dito.
So, ayan. So, adjust natin mga bro. Pwedeng pa-atras, pwede rin pa-abante. So, kumbaga dito tayo nagsimula, pwedeng pa ganon, pwede rin pa-atras. I-ganon natin yung natin, oh. Ayan, yun ang titirahin na naman natin. Okay, so tirahin natin. Kumbaga tigtatatlong hagod mga bro, pwede nyong dagdagan ng isa pang hagod o dalawang hagod pa para ano. I-ganon nyo kung maramdaman yung matalim na tama na. Okay, sunod natin yun. Hilahin natin pa ganun. Oh. Ganun lang mga bro. Ayan oh. Ayan, ganyan. Oh. Oh, ayan. Ayan, tapos sipuin natin. So, note mga bro, pahilis ha. Hindi niya na. Huwag pa ganyan. Pa ganon, pa ganon. Susundan lang natin yung dating talim niya. So, yung panistis mga bro, ang hasa nun, pa ganyan. Padiretso. Kasi yung talim nun ay diretso. Okay, isa pa. Banatan pa natin ng isa. Ayan. So, matalim na. So, abanti natin. Ayan. Ganyan. So, ganun lang mga bro, sinampulan ko na. Tapos, kwan, pag narating ko na yung kinulayan natin ay ikakat na natin para hindi humaba yung video natin. Okay? Okay, bali narating na natin mga bro yung kwan, sinimulan nating hinasa kanina, ayan oh. Ayan, so matalim na mga bro oh. Ayan, so ito nga pala ito mga bro, itong kwan niya, pinaka corona niya ito. Ayan, kung gusto nyo medyo tumakaw siyang kumain, medyo pahapyawan nyo lang na kwan, bawasan itong mga corona niya na yan oh. Ayan, ito yung kwan, nagtitipid sa kanyang pagkain. Ito na yung tutukod. O ito yung naglilimit para ano, manipis lang yung kain niya. Ayan. Hindi naman maganda kung masyadong kwan ito mga bro, malaki yung bawas, hirap yung makina natin na kumain. Ayan. Medyo hirap yung kwan natin makina kapag kwan. Mas maganda ito, control lang yung kanyang kain. Ayan. So ganun lang mga bro, maghasa ng ating kadena sa ating chainsaw. Ayan o. Mapamalaking chainsaw o mapamaliit na chainsaw. Sana ay nagkaroon na naman kayo ng kunting idea sa video ito. Okay, so ayos mga bro.